Aries. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang kombinasyon ng blue at silver ay nagpapahiwatig ng kalinawan ng isip at tibay ng loob, na magdadala sa iyo ng tamang direksyon sa mga desisyon ngayon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 4, number 11, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbubukas ng oportunidad para sa paglago at pag-unlad, lalo na sa mga plano na matagal mo nang naisimulan. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga maswerteng kulay ay color green at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang green at gold ay simbolo ng kasaganaan at balanse, na magbibigay sa iyo ng lakas upang magtagumpay sa pinansyal at personal na aspeto ng buhay. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 30, number 16, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng positibong enerhiya na makatutulong sa iyo na makuha ang tiwala ng mga tao sa paligid mo. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga maswerteng kulay ay color yellow at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at white ay nagpapahiwatig ng liwanag at kalinisan ng damdamin, na magpapalakas ng iyong kumpiyansa at pagiging bukas sa komunikasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 8, number 14, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay sa iyo ng swerte sa mga bagong koneksyon at ideya na lalapit sa iyo ngayong araw. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga maswerteng kulay ay color pink at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at gray ay kombinasyon ng pagmamahal at katatagan, na magbibigay ng katahimikan sa gitna ng anumang pagsubok. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 5, number 19, number 30. Kahulugan ng numero, magdadala ang mga numerong ito ng kapayapaan sa iyong paligid at magpapalapit sa iyo sa mga taong tunay na mahalaga.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga maswerteng kulay ay color orange at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at black ay sumasagisag sa lakas at determinasyon, na magbibigay ng tapang upang harapin ang mga hamon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 29, number 13, number 21. Kahulugan ng numero, ang tatlong numerong ito ay hudyat ng tagumpay na bunga ng iyong sariling pagsusumikap at dedikasyon. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga maswerteng kulay ay color brown at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at white ay nagpapahiwatig ng katatagan at kalinisan ng intensyon, na magdadala ng malinaw na landas para sa iyo. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 16, number 15, number 28. Kahulugan ng numero, magdadala ang mga numerong ito ng malinaw na direksyon at matibay na pundasyon para sa iyong mga plano. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga maswerteng kulay ay color purple at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang purple at gold ay sagisag ng karunungan at tagumpay, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang abutin ang mas mataas na mithiin. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 37, number 18, number 26. Kahulugan ng numero, magdadala ang mga numerong ito ng magandang kapalaran at pagkilala mula sa ibang tao. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga maswerteng kulay ay color red at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang red at black ay simbolo ng lakas at determinasyon, na magpapatatag sa iyong loob sa kabila ng hamon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 15, number 9, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng dagdag na tapang at malinaw na pananaw sa gagawin mong mga desisyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga maswerteng kulay ay color blue at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at yellow ay kumakatawan sa malinaw na pag-iisip at masayang enerhiya, na magbubukas ng pinto sa mas magaan na pakiramdam. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 10, number 17, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa pakikipag-ugnayan at mga bagong ideya.
Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga maswerteng kulay ay color silver at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang silver at green ay sumisimbolo sa balanse ng emosyon at praktikalidad, na makatutulong sa iyo na gumawa ng matalinong desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 12, number 20, number 31. Kahulugan ng numero, magbibigay ang mga numerong ito ng kapanatagan at tagumpay sa iyong mga gawain. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga maswerteng kulay ay color white at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang white at blue ay nagpapahiwatig ng kalinisan at kapayapaan, na magpapagaan sa iyong damdamin ngayong araw. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 11, number 23, number 32. Kahulugan ng numero, ang tatlong numerong ito ay magdadala ng swerte sa iyong mga plano at ugnayan. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga maswerteng kulay ay color pink at color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at purple ay sumasagisag sa pagmamahal at karunungan, na magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang magpatuloy sa positibong landas. Mga numero na magbibigay ng swerteng numero ay number 5, number 14, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng lakas ng loob at bagong oportunidad para sa iyo.